Ang tanong ni Gary ay, paano malalaman na nasasarapan na ang isang babae? So yan ating pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So paano mo nga ba malalaman na nasasarapan na ang isang babae? Ang sagot ko ay siyempre kapag ka lumalakas na yung pagsabunot niya sa'yo, lumalakas na yung kanyang pagdaing, at kapag ka halimbawang nakapasok ang iyong daliri o ang iyong ti doon sa kanyang kaloob-looban ng bulaklak, nararamdaman mong pahigpit ng pahigpit na halos hindi na makahinga ang iyong ti o ang iyong daliri doon sa loob. Ibig sabihin, nasasarapan na talaga yan. Kasi nagagawa ng isang babaeng mapahigpit ang kaloob-looban ng bulaklak kapag ka nakakaramdam yan ng sobrang kiliti at sarap. Opo, nagagawa naming mapahigpit yan, yung sinasabing M C. Okay? So, kung halimbawang nararamdaman ninyong iba na yung kanyang daing, yung halos hindi na siya makahinga sa sobrang kiliti at sa sobrang sarap, pag hindi ka na makahinga sa sobrang yakap niya, sa sobrang pagsabunot niya, sa pagsubsob niya sa mukha mo kung halimbawang kinakain mo siya, ibig sabihin nun, nasasarapan talaga siya. At kapag ka halimbawang itinataas pa niya pabigay sa'yo yung kanyang bulaklak, ibig sabihin nasasarapan na talaga ang isang babae. Madali lang naman malaman ng isang babae kung nasasarapan o hindi. May mga babaeng hindi totoo yung sarap na nararamdaman, pero may mga babaeng totoo talaga na sobrang nasasarapan. Kitang-kita mo yan sa kanilang mga mata, sa kanilang pagdaing. Halimbawa, ang mo ay nasa loob ng kanyang bulaklak, mararamdaman mo yan. Okay po? So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.